Ayan mga idol, ah, mangisda naman kami ngayon dahil half day lang yung trabaho namin. Kailangan na uh, dumiskarte para may maulam idol. O, ayun, oh, yun na yung nakuha namin, dalawang ano, kapu. Nilagyan namin ng kuryente para yung mga isda eh wala nang kawala mga idol. Ayan oh.
Maliliit.
Kasi tuwing uulan eh, umaapaw yung tubig dyan eh, yung isda mga idol eh, maturi ka pera.
Oh,
Datong paturi ka da, taweta dyan, nasangka, yarta no, no masikang danon na eh, makasame makafu. Oh, ano nga pa si Jackson, si Kuse, si Sandy oh. Andun pa sa busiko mga idol, puro dalag yung nasa busiko. Eh yung ano naman, mga tilapia, mga sari-sari yung ano, yung nakuha, oh, ayan oh, kay Kuse, oh, ayan oh.
Ito pa, ito pa.
Oh, ayan pa mga idol sa timba. Oh, masarap pang ano, pang pang ano, pang sabaw-sabaw. Tapos eh ano pa 'yun? Lutuin lang sa suka para lumambot. Lumambot pati buto mga idol, oh, ayan oh. Mm. Yeah. Ayun, uh, magkafu muna si idol para madagdagan ko yung nakuha namin mga idol. Ayan. So mga idol, dito naman ako, mag-abang ako dito. Oh, nilagay ko yung kafu dito para ano, hindi sila makatakas. Dahil yung kasama namin nandun, nandun sila, binubulabog nila at nandito naman ako sa pinakababa niya. Abangan ko sila dito. Ito, naglagay ako ng kafu. Sabay may kuryente siya mga idol para ano, wala na silang lusot. <laughs> Ayan idol, oh, madami oh, madaming isda pumupunta rito sa kafu. Oh, ayan na mga idol, ah, hindi gaano kalalaki yan pero maganda ito pang ano, pangat. Ah, silam lamang paluto, warati. Oh, <laughs>
Kilawen.
Kilawin ka no gini Jackson no, eh, si Pese, oh, te.
Kilawen. Kilawen nyo.
Pilihan na tumapiano si Dan Jackson no idol.
Kilawen nyo.
Hmm, aru, aru nga naman ay maulam, oh, itawis, oh, sari-saring isda, oh.
Ano, sarap no? Kilawen nyo. Hmm.
Masarap ano, suka lang yung pagluto.
Sarap buo. No.
Pagsabaw eh lalambot pati buto mga idol. Sarap yan, itawis.
Ito mo.
Masisingo. <laughs> Libre man ang ulam eh. Mm. So ayan mga idol, ah, tapos na kami mangisda. Kami naman yun ay pauwi na. Ah, hindi kami nagapa mga idol, uwi pa eh. Kamangita tao, makaakas tayong mais nila. Oh, maganda yung mais nila mga idol. Napakaganda. At marami pang talbos ng saluyo. Oh, ayan oh. Hmm. Ano yan idol? Saluyo.
Saluyot, idol.
Oh, tingnan nyo idol oh, saluyo oh.
Bagyo tuloy. Oh.
Masingo ya.
Ang tataba. Sarap to sa ano.
Ang tataba ng saluyo.
Kilawin ng alintang.
<laughs> <laughs> Ayan oh, si Jackson talaga gulian na era ni Jackson, idol. Taunag na yason, aru, darakal.
Ano nga? Ano eh? Men pag
So, ayan na yung aming huli na isda mga idol. Ah, sari-sari, may dalag, may hito, at saka may siging mga idol. O, ayan yung huli namin ngayong araw na to mga idol dahil half day lang yung trabaho namin at meron pa dito sa isang palanggana oh. Yan, sari-sari din yan mga ka-idol. Ah, hindi gaano kalalakihan yan pero masarap yan pangpangat. Ah, suka lang yung lagay mong sabaw eh, lalambot pati buto niya mga idol. Ito, oh, malalaki naman tong kabila oh. Yan lang mga ka-idol, may